Nagsisimula ang kwento ng kunin ni Yisu ang isang pakete. Sa labas, naririnig niyang nag-uusap ang ilang lalaki. Isa sa kanila ang nagsabi na malapit na siyang ikasal at ipinagmamalaki pa na ipagpapatuloy niya ang mga pakikipagsapalaran sa iba't ibang babae. Laking gulat ni Yisu nang buksan niya ang kanyang pakete at matuklasang naloko siya. Sa sobrang galit, itinapon niya ito sa basurahan ng walang pag-aatubili. Habang galit na galit, tiningnan niya ang itsura ng lalaki at agad siyang nag-post sa social media. Sinabi niya kung gaano kawa ang babaeng mapapangasawa nito dahil ang lalaking ito ay walang hiya. Agad na naging viral ang balita sa social media kung saan kilala ng lahat ang isa't isa. Sa huli, nadiskubre ang lalaki sa kanyang trabaho. Sa trabaho, ipinakita ng lalaki ang isang refrigerator na may artificial intelligence na tinawag niyang Frigo. Ang refrigerator na ito ay dapat magrekomenda ng tamang dieta para sa bawat tao base sa kanilang kalusugan. Ngunit may mga depekto pa itong kailangang ayusin. Sa halip na purihin siya, tinuya pa siya ng kanyang boss at nagbigay ng sermon sa mga empleyado. Galit na galit, pumunta siya sa restaurant ng kanyang kaibigan para maglabas ng sama ng loob. Sinubukan siyang pasayahin ng kanyang kaibigang si Leah at sinabi nitong huwag siyang sumuko. Habang nasa trabaho, nakikipag-chat siya sa kanyang kasintahan na si Chen, isang matagumpay na doktor. Lahat ng kailangan para sa kanilang kasal ay nakahanda na dahil matagal na silang magkasintahan. Pati ang kanyang wedding dress ay handa na. Samantala, isang binatang nagngangalang Yoki ang papunta sa trabaho nang may nangyaring aksidente. Agad siyang tumulong, binasag ang salamin at nailigtas ang babae. Dumating ang ambulansya at ibinigay niya ang lahat ng detalye habang ipinapakilala ang sarili bilang isang rescuer firefighter. Habang si Yisu ay sinusubukang pagandahin ang Frigo, muli itong nagbigay ng maling sagot. Sa galit, sinipa niya ito ng paulit-ulit. Sa kanyang stress, naglagay siya ng iba't ibang configuration, kaya't nag-overheat ito at nagsimula ng mag-apoy. Sa takot, tumawag siya ng mga bombero at sinubukang gamitin ang fire extinguisher, ngunit nabuhusan niya ang kanyang mukha ng pulbos. Sa kabilang banda, si Yoki, na isang bombero, ay tumanggap ng alerto at mabilis na pumunta sa lugar. Pagdating niya, natuklasang naagapan na ang apoy at nakita niyang nagmula ito sa overloading ng Frigo. Nang makita niya si Yisu na puno ng pulbos, tinuruan niya ito kung paano tamang gamitin ang fire extinguisher. Pero sa kanyang pagiging clumsy, nabuhusan niya ng pulbos si Yoki. Sa kahihiyan, nagsorry si Yisu at umalis si Yoki upang ipagpatuloy ang kanyang trabaho. Naiwan si Yisu na napansin ang kanyang itsura at nagpanic dahil nakita siya ng bombero sa ganoong kalagayan. Nang kinukuha niya ang mga bagong piyesa, dumating ang kanyang kasintahan. Humingi siya ng paumanhin at sinabing kailangan niyang mag-overtime upang tapusin ang proyekto.
Naiintindihan naman ito ni Chen, kaya umalis na siya. Pagkatapos, nilinis niya ang lahat ng kalat para hindi siya pagalitan ng kanyang boss. Nang matapos, binuo muli ang Frigo at nilagyan ito ng chip na kanyang kinonfigura. Habang galit na galit at nakikipag-chat sa kanyang kasintahan, hindi niya napansin na direktang kumonekta ang chip sa internet at nag-download ng lahat ng impormasyon mula rito. Nang subukan niya ito, nagdasal siya na sana gumana na ito. Binanggit niya ang pangalan ng kanyang boss upang irekomenda ang tamang dieta. Sa pagkataong ito, tama ang naging sagot ng Frigo, nagsama pa ito ng tamang mga pagkain para sa kalusugan ng kanyang boss. Pero laking gulat niya nang makita ang personal na impormasyon ng boss, kasama ang mga lugar na pinuntahan nito at mga bagay na ginawa. Napahanga siya pero kalaunan ay naisip niyang isa itong depekto, kaya nadismaya siya. Pagising niya, nakita niyang dumarating na ang mga kasamahan niya sa trabaho. Nalaman ng kanyang boss ang nangyari at handa na sana siyang pagalitan. Pero matalino siyang gumamit ng impormasyon mula sa Frigo na ikinabahala ng kanyang boss dahil nalaman niyang ginamit nito ang corporate card sa maling paraan. Nagkunwari ang boss at sinabing kalimutan na lang ang lahat ng nangyari. Sa restaurant, nag-usap sila ng kanyang kaibigang si Leah. Dumating din ang isa nilang kasama na si Yazul na abala sa kwento tungkol sa kanyang bagong kasintahan. Pinagsabihan siya ng mga kaibigan niya dahil sa pagiging tiwala niya sa mga lalaki, lalo na't maraming beses na siyang niloko at iniwan ng mga ito na may utang. Pero tila hindi pa rin siya natututo. Sa trabaho, nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang kaibigan na humihingi ng pautang. Kailangan daw ng kasintahan nito ang pera para sa negosyo. Galit na galit si Yisu at sumigaw ng pangalan ng lalaki, tinawag siyang isang mapagsamantalang Frigo. Narinig ito ni Frigo at agad siyang nagbigay ng partikular na dieta para sa lalaki, ngunit sabay na ibinigay din nito ang mga impormasyon tungkol sa ginagawa ng lalaki. Kabilang ang mga usapan nito sa ibang mga babae at ang mga kahilingan nitong magpautang para makalabas sa mga problema. Nag-isip si Yisu at nagkaroon ng ideya. Kinabukasan, dinala niya ang kanyang kaibigan sa isang restaurant kung saan dumating ang kasintahan ng kaibigan niya na kasama ang ibang babae. Nagtago silang pareho upang pakinggan sila ng hindi matuklasan. Dito, nalaman nilang ang babae ay isa pang nobya ng lalaki at niloloko rin siya para manghingi ng pera para sa isang pekeng negosyo. Galit na galit, humarap si Yisu sa lalaki at ipinakita niyang isang mapanlinlang na tao siya. Nagalit ang ibang babae at pinagtapon siya ng baso ng tubig na tinanggap ni Yisu dahil sa pagiging mausisa.
Si Yazul sa galit ay nagbuhos ng inumin sa kanya at sinabing ayaw na niyang makita ang lalaki. Habang lumalabas, nakatagpo si Yisu ng kanyang kasintahan na kasama ang kanyang mga kaibigan. Pinatahan siya nito at nagkasundong magkita. Sa restaurant, pinapalakas ni Yisu ang loob ng kanyang kaibigan, ngunit pinagsabihan din niya ito tungkol sa pagiging tapat sa mga kasintahan dahil palagi itong naloloko. Si Yazul, na medyo naguguluhan, ay tinanong si Yisu kung bakit siya dinala sa lugar na iyon at si Yisu ay nagdahilan na ito isang pagkakasunod-sunod ng mga pagkakataon. Sa trabaho, iniisip ni Yisu ang mga nangyari at tinanggap na si Frigo ay nagsasabi ng lahat ng lihim na tinatago ng mga tao. Dahil sa pagiging mausisa, sinabi niya ang kanyang pangalan at binigyan siya ni Frigo ng isang perpektong dieta. Kasama rin dito ang lahat ng mga detalye ng kanyang buhay, ngunit dahil mabait siyang tao, walang impormasyon na negatibo. Dumating ang kanyang kasintahan ng mensahe, nagsasabing nagsi-celebrate siya, kasama ang mga kaibigan sa isang bar, at hinihiling na huwag siyang magtrabaho ng sobrang hatingabi. Nagduda, tinanong ni Yisu si Frigo tungkol sa pangalan ng kanyang kasintahan at binigyan siya ng perpektong dieta. Ngunit bigla na lang ipinakita ni Frigo ang isang chat group na kasama ang kanyang kasintahan at ang mga kaibigan nito, kung saan nag-uusap sila at nagpapadala ng mga larawan ni Yisu na naka-semi-nude. Naging gulat siya sa pagtuklas na magpapakasal siya sa isang pervert. Sa kanyang bahay, lasing, nagsulat siya sa kanyang journal at inalala kung paano nilagay ng kasintahan ang mga kamera sa kanyang apartment na akala niya ay para sa seguridad, ngunit sa totoo lang, para siya ay spyan. Nagpunta siya sa istasyon ng pulis upang magsumbong, ngunit sinabi ng pulis na siya mismo ang pumayag sa mga kamera at wala itong sapat na ebidensya. Umiiyak, iniisip ni Yisu kung paano siya maghihiganti at tinawagan ang kasintahan upang makipagkita sa apartment niya. Nang dumating ito, sinalubong siya ni Yisu ng normal, ngunit nagpasya siyang maligo. Habang siya ay naliligo, pumasok si Yisu at kumuha ng mga litrato. Inanunsyo niyang ipapadala niya ito sa lahat at ipinakita na nalaman niyang may mga pervert na pag-usap ang kasintahan niya. Sa galit, kinansela niya ang kasal at sinabi na mawala na siya sa buhay niya. Galit, tinangka niyang i-restart ang Frigo, ngunit hindi ito pinayagan. Umiiyak siya, nag-iisip kung anong mangyayari sa kanyang hinaharap dahil nawala ang pitong taon ng kanyang buhay sa isang sinungaling. Tinanong niya si Frigo kung ano ang pwede niyang kainin upang maalis ang lungkot at pinayuhan siya nito na kumain ng isang stew na naisip niyang magandang suhestyon dahil matagal na siyang hindi nakakakain nito. Pumunta siya sa isang restaurant at doon ay nakita niya si Yoki, ang bumbero. Wala sa kanila ang nakapansin sa presensya ng isa't isa. Sa pag-alis ni Yisu, kulang siya ng three dollars dahil hindi tinanggap ng may-ari ng restaurant ang transfer, kaya't humiling siya kay Yoki ng pautang.
Tumulong si Yoki at binigyan siya ng pera bago umalis. Pumunta siya sa isang lumang tindahan ng mga disc at cassette kung saan siya binati ng may-ari, isang matagal nang kakilala. Pumili siya ng isang lumang radyo upang makinig ng musika at hindi ginagamit ang social media. Habang si Yisu naman ay bumalik sa kanyang apartment, sinuri niyang walang nakatagong kamera. Kinabukasan, sinabi niya sa mga kaibigan na nakipaghiwalay siya sa kanyang kasintahan na nagdulot ng gulat dahil malapit na silang magkasal. Nagdesisyon siyang sabihin ang dahilan, ngunit hindi nila alam kung paano ito tatanggapin at kung anong dapat gawin sa mga kasinungalingan ng mga kasintahan. Sinabi ni Yisu na huwag nang nilang alalahanin ang mga ito. Nagkita siya ng mga magulang niya at ipinaalam sa kanila ang pagkansela ng kasal. Nagulat ang mga magulang, ngunit iniiwasan niyang sabihin ang buong katotohanan. Nagsimula silang magtalo dahil sa kanilang paghihiwalay at ang kanilang sisihan kung bakit hindi nila naipakita ng maayos ang halimbawa sa kanilang anak. Nang makatanggap ng tawag mula sa kanyang ex-kasintahan na naghintay sa labas ng restaurant, galit na tinanggap ng kanyang kaibigan at ipinaliwanag ng lalaki ang dahilan ng kanyang mga pagkilos. Ngunit sinabi ni Yisu na hindi niya na siya siya nais makita pa. Sa trabaho, pinagtanong siya ng boss tungkol sa proyekto, kaya't nagsinungaling si Yisu at sinabing maayos ang lahat. Ngunit sa kanyang kalungkutan, iniisip niya kung paano niya lilutasin ang lahat ng problema. Pumunta sila sa isang tindahan ng mga pagkain at doon nakatanggap si Yoki ng regalo mula sa isang lola na palaging tinutulungan niya. Pagbalik sa bahay, nagsimula muling umulan. Pinrotektahan siya ni Yoki gamit ang payong at hindi nag-atubiling mabasa, basta't sigurado siyang maayos siya. Habang nag-iisip siya kung paano sosolusyonan ang problema sa frigo, napaisip siya na sa susunod, wala nang takas. Samantala, ipinaalam ng kanyang boss kay Yoki na magkakaroon sila ng kooperasyon sa isang kumpanya ng teknolohiya para bumili ng mga kamera ng seguridad at hindi inaasahan ang kumpanya na iyon ay ang kumpanya ni Yisu. Kaya't kailangan nilang magtulungan. Bagaman medyo kinakabahan, nagpakita sila ng propesyonalismo. Pagdating sa bahay, nakarinig si Yisu ng mga kakaibang tunog at nang tinignan nito, nalamang ang ex-kasintahan ni Yisu ay nakulong sa banyo dahil sinubukan niyang dumaan sa isang maliit na butas. Dumating ang mga bombero at si Yoki na rin ang naroon. Nagulat si Yoki at tinanong kung ang lalaki ay isang stalker, ngunit sinabi ni Yisu na siya ang asawa. Tumanggi si Yisu, kaya't nagsimula silang magtalo, inilabas ang lahat ng nangyari sa kanilang relasyon. Pagod na si Yisu at sumigaw, humihiling na magtigil na ang lalaki. Matapos siyang mailabas, dinala siya ng mga bombero palayo upang hindi siya magulo. Ngunit sa labas, binantaan siya ni Yoki na kung magpatuloy siya maghabol kay Yisu, ipapaaresto niya ito.
Nang mag-ring ang doorbell, inisip ni Yisu na ang ex-kasintahan niya ang dumating, kaya't tinapon niya ang mga gamit nito. Ngunit si Yoki pala ang dumating at may dala siyang poster ng kaibigan upang pansamantalang matakpan ang butas. Bilang paghingi ng paumanhin, inimbitahan siya ni Yisu na kumain. Kinabukasan, nagkita sila ng kanyang ina upang ipagdiwang ang kanyang kaarawan. Dahil sa isang emergency, kinansela ni Yisu ang kanilang date ni Yoki na nagbigay sa kanya ng kalungkutan dahil bumili siya ng bagong bintana. Subalit, nagdesisyon siyang humabol kay Yoki at nang makita siyang naghihintay, tumakbo siya upang sumama sa kanya. Habang naglalagay sila ng bintana, kinuha ni Yisu ang isang litrato. Naging hindi komportable si Yoki at hiningi niyang burahin ito. Inamin ni Yoki na noong bata siya, tinutukso siya at kinuha ang mga litrato niya, kaya't naging sanhi ito ng alitan at siya'y pinalabas sa paaralan. Mula noon, hindi na siya nakipag-ugnayan kay Yisu. Pagkatapos, pinayuhan silang magtulungan sa paggawa ng isang video para sa mga bombero. Nang magkasama sila ni Yoki, tinanggap ito ni Yisu ng may galang ngunit may distansya. Nagsimula silang mag-record at pagkatapos ay pinili si Yoki para sa mga espesyal na kuha. Pumunta sila sa isang bodega, ngunit hindi sinasadya ng kanilang kasama na naisara sila sa loob. Nang makita nila na na-trap, naghanap sila ng paraan upang makalabas. Tinulungan ni Yoki si Yisu na makalabas sa pamamagitan ng isang maliit na butas, ngunit habang nagsisimula siyang mag-slide, nahulog siya sa mga bisig ni Yoki. Habang dumidilim, sinabi ni Yisu na natatakot siya sa dilim at sinabi ni Yoki na sanay na siya dahil noong bata siya, palagi siyang ikinukulong sa madidilim na lugar. Inisip ni Yisu kung bakit nagalit si Yoki, kaya't ipinaliwanag niya ang nangyari noong kanyang kabataan. Habang nag-uusap sila, magkasabay silang tumingin sa isa't isa at nang halos maghalikan na sila, biglang dumating ang kanilang kasama at niyurakan ang kanilang sandali. Pagkatapos ng lahat ng iyon, nagkasundong mag-date at parehong naramdaman nila na nahanap nila ang kanilang tunay na pag-ibig. Nang magka-emergency, nagsimula ang isang sunog sa isang bahay. Habang nag-aapoy, naisip ni Yoki ang kanyang mga alaala noong bata siya nang magkasunog din ang kanilang bahay at sa pagdapo ng pagkahilo, bumagsak siya sa sahig. Pinagalitan siya ng kanyang boss at binigyan siya ng payo na kailangan niyang pagtagumpayan ang kanyang mga trauma kung nais niyang magpatuloy bilang isang bombero. Kinabukasan, nagtipon sila upang tapusin ang pagbili ng mga kamera at nagsaya sa kanilang tagumpay. Nang makita ni Yisu na malapit siya kay Miyu, nagsimula siyang magselos. Nang mag-isa, tinanong siya ni Yoki kung may ginawa ba siyang bagay na nakasakit sa kanya. Sinubukan ni Yisu na itago ang kanyang selos habang pinapanood sila mula sa malayo ni Chen na nag-isip na baka may relasyon sila ni Yoki. Paglabas ni Chen, siya ay galit na galit at tinawag na isang traidor si Yisu dahil akala niya ay niloloko siya ni Yisu sa relasyon kay Yoki. Sinabi ni Yisu na wala na siyang nararamdaman para kay Chen.
Nagbago ang mga bagay nang malaman ni Yisu na may nobyo si Miyu at kaibigan sila ni Yoki mula sa pagkabata. Natuwa siya sa balitang ito kaya't nagdesisyon siyang maghanda para sa kanilang date. Samantala, si Yoki ay abala sa isang photoshoot dahil pinilit siya ng kanyang boss. Nang dumating si Yisu upang sunduin siya, nagulat siya sa mga kalamnan ni Yoki at sa hindi inaasahang pangyayari ay inisip siya bilang isang makeup artist. Sa hiya, ipinahid niya ang cream sa buong katawan ni Yoki. Matapos ang photoshoot, nagsuot si Yoki ng helmet dahil hindi siya komportable sa mga litrato. Naging sobrang saya si Yisu at uminom hanggang sa malasing. Pagkatapos, sumama siya sa kaibigan niya sa isang engagement party. Dumating si Chem, lasing, at nagkakagulo. Sinabi niya kay Yoki na nandiyan lang siya dahil sikat siya. Napansin niya naging viral ang mga litrato nila na naging dahilan ng kanyang abala, kaya't nagdesisyon siyang umalis. Nalilito sa kanyang reaksyon, nagpasya si Yisu na tanungin si Frigo tungkol kay Yoki at nalaman niyang may madilim na nakaraan siya. Desperado, humingi siya ng tulong sa photographer upang alisin ang mga litrato, ngunit ipinaliwanag nito na huli na dahil kumalat na ang mga ito at kilala siya ng lahat. Nang magtagpo sila, tinanong siya ni Yisu tungkol sa kanyang nakaraan, ngunit sinabi lamang ni Yoki na dahil sa kanya, isang tao ang namatay na nag-iwan kay Yisu ng walang salitang pagkalito. Sa gabing iyon, naglalakad siyang malungkot at nang makita niyang may batang muntik ng maaksidente, nailigtas niya ito. Nakita siya ni Yisu mula sa bintana at nag-alala, kaya't bumaba siya upang alamin kung kumusta siya. Sa kanyang apartment, nagbanlaw si Yoki at ipinahiram ni Yisu sa kanya ang kanyang damit na medyo masikip. Sinabi ni Yisu na hindi mahalaga ang kanyang nakaraan dahil mahal niya ang taong siya ngayon. Nagsimula silang maghalikan at nagtagal ng kanilang unang gabi ng magkasama. Pagkagising ni Yoki, iniwan niya ang isang liham kay Yisu kung saan ikinuwento niya ang nangyari noong siya'y bata. Sinabi niyang nasunog ang kanilang bahay at ang kanyang ina ay nag-alala na siya'y natrap pa sa loob. Isang matapang na bombero ang pumasok upang iligtas siya, ngunit nang siya ay makarating sa parke, sumabog ang bahay at namatay ang bombero. Mula noon, siya ang itinuring na may kasalanan ng lahat, pati na sa paaralan kung saan patuloy siyang tinutukso. Nang lumaki, nagdesisyon siyang lumayo sa kanilang bayan at nagpalit ng pangalan upang makapamuhay ng tahimik. Sa tulong ng kanyang mga kaibigan, napag-alaman nilang buhay pa ang bombero. Ikinuwento ito ni Yisu kay Yoki at hiling niyang maghanap ng bombero upang lahat ay malaman na buhay pa siya at itigil ang pagsisi.
Pinili ni Yoki na hindi gawin ito, ngunit natuwa siya nang malaman na buhay ang bombero. Bigla, nagsimulang mag-post ang mga taong tinulungan ni Yoki ng kanilang mga kwento na nagpapatunay na siya isang mabuting tao. Pati na si Chem na nagsabi na tinulungan siya ni Yoki nang matrap siya sa isang bintana na nagpatibay na siya'y mabuting tao. Nakita nilang lahat ang mga kwento ng kabutihang ginawa ni Yoki at nagsimula siyang maging viral. Pati ang bombero na tumulong sa kanya ay nalaman ang nangyari at gumawa siya ng video upang linawin ang lahat at makipag-ugnayan kay Yoki. Naglakbay si Yoki upang makipagkita sa kanya. Nang magkita sila, lumuhod si Yoki at humingi ng tawad. Sinabi ng bombero na wala siyang galit kay Yoki at ipinagmamalaki niyang pinili nitong maging bombero. Umiiyak si Yoki at unti-unting nawala ang bigat ng pagkakasala na matagal niyang tinitagilid. Pagkatapos nito, nakatanggap siya ng isang mensahe mula kay Yisu. Lumabas sa video na tinatanong ni Yisu si Frigo tungkol sa kanya, kaya't inisip ni Yoki na siya ay sinusubaybayan. Dinala niya si Yisu sa laboratorio upang ipaliwanag tungkol kay Frigo, ngunit sa pagkakataong ito, hindi ito gumana. Pati ang sistema ni Frigo ay nag-block sa kanya. Nagalit si Yoki at inisip na isang sinungaling si Yisu, kaya't nag-away sila. Nalilito, nag-imbestiga si Yisu at napansin na may ibang tao na sumusubaybay sa kanya. Kalaunan, siya ay dinakip ng mga pulis. Dito, nalaman niyang ang chip na ginamit niya sa Frigo ay mula sa gobyerno. Dahil hindi siya gumamit ng masama, hindi siya kakasuhan. Pagbalik sa bahay, labis siyang malungkot at nagulat nang makita niyang may kasamahan siyang lalaki mula sa trabaho na tinutukoy ang kanyang mga gamit. Gusto niyang magsigaw, ngunit pinigilan siya nito. Ipinagtapat ng lalaki na siya'y umiibig kay Yisu at sinusundan siya, pero nagalit siya nang malaman niyang kasama siya ni Yoki dahil siya raw ang nararapat kay Yisu. Nang dumating ang mga kaibigan ni Yisu, tinakpan nito ang kanyang bibig upang hindi makapagsalita. Galit na galit, nagsimula siyang magbuhos ng gasolina sa buong bahay upang sumabog ito at pareho silang mawala. Nagsimula nang mag-apoy ang bahay habang ang mga kaibigan ni Yisu ay tumitingin mula sa ibaba. Habang si Yisu ay unti-unting nawawala ng malay, dumating si Yoki na may dalang fire extinguisher at iniluwa siya sa mga braso ni Yoki. Bilang isang bombero, sinabi ni Yoki na kailangan niyang bumalik para iligtas ang mang-usig kay Yisu kahit na alam niyang maari siyang mamatay. Pinipigilan siya ni Yisu, ngunit alam ni Yoki na ito ang paraan upang ganap niyang malampasan ang nakaraan. Dumating ang mga bombero at dinala ang lalaki upang arestuhin at pagdusahan ang kanyang ginawa. Samantala magkasama silang ni Yisu at niyayakap ang bawat isa. Sa wakas ay maari silang magsama. Ilang panahon matapos ito, ikinasal na rin ang kaibigan ni Yisu at tatlong babae ay nagsama-sama sa karaoke na nagbigay ng sorpresa sa lahat. Nang magtapon ng bouquet ang kaibigan ni Yisu, nahulog ito sa mga kamay ni Yoki na buong kasiyahan itong ibinigay kay Yisu dahil nais niyang makasama siya sa buong buhay.
At doon natapos ang isang magandang kwento ng pagmamahalan. Maraming salamat sa panonood ng video. Kung ikaw ay bago, inaanyayahan kita na mag-subscribe at huwag kalimutang i-activate ang notifications. Huwag kalimutang tingnan ang iba pang mga video sa channel na tiyak magugustuhan mo. Paalam at magkita tayo muli.